The Mandate 2025. Sa nalalapit na halalan, kami ang inyong magiging kasangga sa pagtutok at pagbabantay sa bawat hakbang ng 2025 midterm elections. Buong puwersa ng Brigada News Team mula Luzon, Visayas hanggang Mindanao. Kami handang maghatid ng impormasyon, balita at updates mula sa pagbobotohan hanggang sa bilangan. Tayo'y nakaantabay. Maririnig ang mga tunay na kwento, mga pangyayaring detalyado. The Mandate 2025, The Brigada Midterm Election Special Coverage. Dahil sa bawat halalan, ang inyong boses ay may kapangyarihan.
Live mula dito sa Maynila.
FM Cebu.
Sa General Santos City.
Sa Lebak, Sultan Kudarat.
Cotabato City.
Trento, Agusan del Sur.
The Music and News
The Mandate 2025, The Brigada Midterm Election Special Coverage. Magsisimula na ang ating paglalakbay tungo sa mas makulay na kinabukasan. Abangan! Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM.
Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Advocacy for a sustainable jobs revolution by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is 105.1 Brigada News FM Manila, the Music and News Authority.
One time, the new Filipino time, Kabrigada, alas 7 na ng umaga.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. At ngayon, Narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita sa umaga. Headlines. Brigada Balita sa umaga. Headlines.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong umaga, ang PNP naka-full alert na simula ngayong araw para huyan sa nalalapit na eleksyon.
Davao City Mayor Paolo Duterte sinampahan naman ng kasong physical injuries at grave threats sa DOJ.
Ito naman hong Solid North Bus Company at driver na sangkot sa SCTEX accident, sasampahan na ng kasong kriminal.
Isa namang senador umaasang matututo sa naturang road rage incident ang motovlogger na si Yanna.
Investigasyon naman sa mga reklamo sa Prime Water sinimulan na.
Rollback sa produktong petrolyo, asahan na po sa susunod na linggo.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Balita Nationwide.
Magandang umaga Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula ho rito sa Brigada News FM Manila, heto na ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. Araw ho ngayon ng Sabado mga kabrigada, May 3, 2025, at kami ho ang inyong mga lingkod, Brigada Gab Dalisay.
At Brigada Leo Navarro-Malicdem.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
At sa detalye na ho ng ating mga balita mga kabrigada,
The Mandate 2025 Midterm Election Update.
ang Philippine National Police naka-full alert na raw huyan simula ngayong araw para nga huyan sa nalalapit na halalan. Brigada Kath Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Simula ngayong araw, naka-full alert na ang Philippine National Police para sa eleksyon 2025. Ayon kay PNP Chief General Rommel Francisco Marbil, ibig sabihin nito ay ilalabas nila ang halos buong puwersa ng pambansang pulisya. Sinabi ni General Marbil na maging siya'y kabilang sa mga mag-iikot para siguraduhin ang latag ng seguridad. Malaking puwersa anya ng pulisya ay ipinakalat sa Bangsamoro Region na kabilang sa mga nasa areas of concern ng Commission on Elections.
Ang mga tao po namin nasa ground na po, yung mga tao tutulong po sa election that will be manning the election, nandun na po sa BARMM, 80% po nandun na lahat. Kasi yun po yung needed niyan.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Cath Austria ng 105.1 Brigada News sa FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, International Election Observers handa nang tumulong sa pagbabantay sa midterm elections. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Nagpadala na ng 10 mga long-term observers ang Asian Network for Free Elections o ANFREL sa iba't ibang panig ng Pilipinas sa harap ng nalalapit na May 2025 midterm elections. Sa isang statement, sinabi ng ANFREL na mayroon silang isang observer sa bawat 10 rehiyon sa bansa. Titiyakin umano ng mga ito ang regional coverage, pagbibigay ng patuloy na pagbabantay sa electoral process kasama na ang campaign period, mga operasyon sa araw ng eleksyon at post-election developments. Bago umano mangyari ang deployment, nagkasa ang election watchdog ng 2 araw na briefing workshop upang ihanda ang mga observers. Kabilang narito ang mga paghanda sa kanila sa mga kagamitan, methodologies at mga kakailanganin nila sa kanilang tungkulin. Para naman sa halalan, nakaalerto ang ANFREL sa anumang karahasan, disinformation, maling paggamit sa state resources, technology at campaign finance violations at pagtutok sa vulnerable groups. Sa huli, tiniyak ng International Election Observer na mananatili itong committed sa pagsuporta sa democratization at malaya at patas na halalan sa Pilipinas. In the heart of changing lives, ako si Brigada Sheila Matibag ng 105.1 Brigada News FM Manila. The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Nilinaw naman mga kabrigada ng Commission on Elections na wala raw hong katotohanan ng mga kumakalat na impormasyon na nagsasabing konektado sa internet. Ito ho mga automated counting machines habang papalapit nga ho yung halalan. Ayon kay COMELEC spokesperson John Rex Laudiangco, kinokonekta lang daw ho sa internet yung mga makina na yan matapos yung pagboto at pag-imprenta na ng mismong election returns para ho maipadala ang mga resulta. Dagdag pa ho nila, agad din namang ipopost sa official website ng COMELEC ang resulta mula ho sa bawat presinto para ho makita kaagad ng publiko. Paalala pa ni Laudiangco sa publiko na maging mapanuri sa mga lumalabas na impormasyon at magtiwala sa mga otoridad.
Umahataw. Brigada Balita Nationwide.
Sa ibang balita mga kabrigada, sinampahan ng reklamong physical injuries at grave threats sa Department of Justice si Davao City Representative Paolo Duterte kaugnay ng umano'y pananakit sa isang bar noong Pebrero.
Batay sa pinirmahang salaysay ni Criston John Moreno, sinaktan at tinakot siya ni Duterte kahit wala niya silang alitan at iyon din ang unang beses na nagkita sila ng mambabatas. Sa kumalat na video sa social media, makikitang may hawak na bagay si Duterte habang tila hinahamon niya si Moreno. Wala pang pahayag ang kampo ni Duterte kaugnay sa issue at reklamo.
Rapido! Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, ito hong Solid North Bus Company at driver ho na sangkot nga yan sa aksidente sa SCTEX. Sasampahan na raw ho yan ang kasong kriminal. Brigada Jigo Boy Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Tiniyak ng Department of Transportation na mahaharap sa mabigat na parusa ang Solid North Bus Company at driver nito na sangkot sa malagim na aksidente sa SCTEX. Sa isang pulong kahapon kasama ang mga bus operator, iginiit ni Transportation Secretary Vince Dizon na hindi dapat palampasin ng ganitong insidente. Ayon sa kanya, may malinaw na utos ang Pangulo na siguraduhin ang kaligtasan at kaginhawaan ng bawat pasahero. Hindi na nagpaligoy-ligoy pa si Secretary Dizon at inatasan niya ang Land Transportation Franchising and Regulatory Board na agad magsampa ng kasong kriminal laban sa driver at sa bus company.
Pasensyaan po tayo. But I've asked the officials here to file the necessary criminal charges against the bus company and against the bus driver involved in the accident yesterday.
Sinuspindi na rin ng DOTR ang buong fleet ng Pangasinan Solid North Transit Incorporated sa loob ng 30 araw habang isinasagawa ang investigasyon. Bukod dito, ipinag-utos ni Dizon ng isang masusing pagsusuri sa mga umiiral na road safety protocols. Inatasan niya rin ang mga bus companies na tiyaking handa at nasa maayos na kondisyon ng kanilang mga driver bago pa man sila makabiyahe. In the heart of changing lives, ako si Brigada Jigo Custodio ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, ang ating oras alas 7:10 ng umaga.
Mommy, Daddy, Nay, Tay, One Tahanan Party List para sa aming kinabukasan. 118! 118! 118!
Paid for by Attorney Nathan Oducado, Brigada Complex, San Isidro, General Santos City.
Bayan, patuloy natin ang suporta kay Senator Marcoleta. Tulungan natin siya, mabait, matalino, mat-integrity. Marcoleta, iboto ninyo.
Pagka-Senador, Marcoleta. Number 38 sa balota.
Political advertisement paid for Rodante Marcoleta.
Brigada Balita Nationwide.
Sa mga dagdag pang balita mga kabrigada, si Senator Ejercito umaasang matututo na sa naturang road rage ang motovlogger na si Yanna. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Ibinahagi ni Senator JV. Ejercito na nagpadala siya mismo ng video kay DOTR Secretary Vince Dizon hinggil nga sa naging road rage incident na kinasasangkutan ng motovlogger na si Yanna. Ayon sa senador, bagamat nag-public apology na si Yanna sa publiko at maging sa lalaking kanyang nakaalitan sa video, ay dapat lang na mapatawan pa rin ito ng nararapat na disiplina ng Land Transportation Office. Dagdag pa niya, mga ganitong aksyon ay hindi rin daw dapat pinapalusot upang maiwasan na mangyari pa sa hinaharap. Patuloy namang umaasa ang senador na may matututunang aral si Yanna mula sa naturang road rage incident. Maaalala, una ng pinabulaanan ng senador na magkasama sila ni Yanna sa naturang lugar dahil nagkatagpo lang daw sila dito nga sa may Coto Mines noon para sa event ng moto camping. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Rapido. Brigada Balita Nationwide.
Siniguro naman ho ng Makati LGU na hindi pa rin ho nila isinusuko ang pangarap na magkaroon ng sariling mass transport system. Kasunod nga ho yan ang pagkakakansela ng original partnership ng lungsod dito po sa Philippine Infradev Holdings Incorporated para ho sa kanilang Makati Subway Project. Umatras ho kasi ang kumpanya dahil ilan sa mga planadong istasyon at depot ng subway ay napasama na nga ho sa bagong teritoryo ng Taguig City base ho yan sa ruling ng Supreme Court. Ayon ho sa alkalde ho ngayon ng Makati, tuloy pa rin daw ang laban at ayaw pa muna ho nilang pangalanan ang bagong kumpanyang kinakausap dahil nasa feasibility stage pa lamang ang proyekto, mga kabrigada. Samantala, nadismaya naman din daw ho ito hong si Senador Alan Peter Cayetano kahit siya ho'y taga-Taguig. Giit niya kailanman hindi naman daw tumututol ang Taguig sa proyekto at hindi naman daw kailan formal na kinonsulta ang kanilang LGU hinggil sa usapin na yan.
Rapido. Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, sinimulan na ang investigasyon ng Local Water Utilities Administration sa Prime Water. Kasunod ito ng utos ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. dahil sa kaliwat kanang reklamo ng mga consumer sa water company. Ayon kay Presidential Communications Office Undersecretary Claire Castro, marami na ang apektado kaya tama lang ang investigasyon sa Prime Water.
Ang Prime Water, anuman naging transaksyon nito, dahil umiiyak ang karamihan, dapat po talagang maimbestigahan. Hindi po lahat ng ginagawa ng administrasyon para sa taong bayan ay pulos or pamumulitika.
Samantala sa isang pahayag, sinabi naman ng Prime Water na makikipagtulungan sila sa LWUA para maresolba ang hinaing ng kanilang mga consumer. Tiniyak din itong pinaiigting ang mga hakbang para matugunan ang demand, partikular na sa mga lugar na nakakaranas ng hirap sa supply ng tubig. Nananatili rin naman umanong porsigido ang Prime Water na gampanan ang obligasyon nito para makapaghatid ng pangmatagalan, maaasahan at tuloy-tuloy na supply ng tubig sa mga lugar na siniserbisyuhan nito.
Rapido. Brigada Balita Nationwide.
Eto mga kabrigada, abiso naman ho sa mga motorista ha. Abay matapos nga ho itong 2 linggong magkasunod na oil price hike, namumuro naman ang bawas presyo sa mga produktong petrolyo sa susunod na linggo. Ayon po sa Oil Industry Sources mga kabrigada, meron pong inaasahang 25 hanggang 70 centavos sa tapyas. Diyan ho yan sa kada litro ng gasolina. Sa diesel, meron naman po tayong inaasahan na 30 centavos hanggang 80 centavos na bawas sa kada litro ho nito. Habang sa kerosene naman, meron din pong 50 centavos hanggang 70 centavos na inaasahang bawas ho mga kabrigada. Yan po'y bunsod ng pangamba sa oversupply sa pandaigdigang merkado dahil po sa pagtaas ng krudo sa Amerika. Gayon din ang senyales na maaring dagdagan ng Kingdom of Saudi Arabia ang kanilang production at palawakin ng bahagi ho nito sa pandaigdigang pamilihan. Samantala mga kabrigada, araw ho ng Lunes, i-announce ang official price adjustment at magiging epektibo ho yan sa araw ng Martes.
Umahataw. Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, muli pong pinatunayan ng taong bayan ang kanilang suporta kay Senator Bong Go matapos siyang manguna sa isang independent street survey na isinagawa ng Publishers Association of the Philippines Incorporated o PAPI mula April 1 hanggang 20. Batay po sa resulta ng survey, nangunguna si Go sa preference ng 1,100 respondents mula naman sa iba't ibang sektor ng lipunan, kabilang ang motorcycle riders, jeepney at bus commuters at mga mamimili sa palengke. Dahil dito lubos ang naging pasasalamat ng senador sa patuloy na suporta at tiwala ng mga mamamayang Pilipino at nangakong ipagpapatuloy ang kanyang adbokasiya ng malasakit at serbisyo sa bawat Pilipino.
Bagong bago. Brigada Balita Nationwide.
Muli namang ipinaramdam ni Deputy Speaker at Senatorial Candidate Camille Villar ang kanyang suporta sa sektor ng agrikultura at pangisdaan dyan ho yan sa Bataan. Nangako ho Si Miss Camille, nabibigyan ho niya ng prioridad ang Bataan, partikular na nga itong agriculture and fisheries. Ito ho'y bilang bahagi raw ng kanyang isinusulong na gawing priority ang kapakanan ng kababaihan, kabataan, pagpapabuti sa edukasyon, pabahay, agriculture, gayon din sa pagpapalaganap ng financial literacy, kabuhayan at paglikha ng mga trabaho. Ayon pa ho sa kanya, sa tuwing pumupunta siya sa Bataan ay nararamdaman daw ho niya na para siyang nasa tahanan lamang dahil dito nga ho ipinanganak ang kanyang lola na si Curita o Nanay Kuring Bamba Villar, ina ng kanyang ama na si dating Senate President Manny Villar.
Brigada Balita sa umaga.
Samantala mga kabrigada, sa ating health news, ang kalusugan na isang mahalagang yaman. Mahalagang ituring ang katawan na isang investment. Kaya iwasan po ang mga bagay na hindi naman nakapagbibigay ng magandang epekto lalo na sa hinaharap. Mainam po na habang maaga ay umiwas na sa mga bisyo kagaya ng paninigarilyo at pag-inom ng alak na magdudulot lamang ng mga sakit kalaunan. Isa po yung paalala mula sa Standout ES4 Multivitamin Capsule. Simulang tuparin ang pangarap ng inyong mga anak. End stunting now.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Balita. Makabayaning pagtutulungan. Balita. Makabayaning pagtutulungan.
Mga kabrigada, guguho man ang kinatitirikang bahay. Labis naman ho ang tindig at pasasalamat ng higit sa 100 pamilya dyan ho yan sa may South Cotabato. Ito ho'y dahil sa tulong na naibahagi ho ng One Tahanan at ng mga tulong ho ng mga tagapakinig ng 95.7 Brigada News FM Koronadal. Nagkaroon nga ho kasi ng tension cracks at gumuho ang bahagi ng Sitio Lambusong sa barangay na yan kung saan nakatirik ang mga konkretong gusali. Kabilang na ho yung mga kabahayan ng naturang mga pamilya. Dahil po sa bulubunduking bahagi ng barangay nakatira ang mga ito, hindi na ho inirekomenda ang kanilang pagbabalik doon. Labis naman ho ang pasasalamat ng isa sa mga benepisyaryo. Ito pong si Linda Diamante. Dahil anyay hindi kailanman nakalimot ang brigada tuwing may nakakailangan po ng tulong dahil mabilis po ang kanilang aksyon at responde. Umaasa naman ho siya na sa pamamagitan ng One Tahanan at Brigada News FM Koronadal ay mas mapaiigting pa ang pagtutulungan para po sa mga higit na nangangailangan.
Mga kabrigada, kami ho rito sa Brigada News FM ay taos-puso hong nagpapasalamat para sa patuloy ho ninyong pagsuporta para tayo'y makatulong kasama ang One Tahanan. Maraming salamat po sa lahat ng ating volunteers at mga nagbigay donasyon na bilang mga Pilipino ay nananatili pa ring buhay sa ating mga puso ang makabayaning pagtutulungan. Mula ho rito sa Brigada News FM, maraming salamat po, mga kabrigada.
Balita.
Makabayaning pagtutulungan.
Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Ang galaw nyo man ay mabilisan sa mga bagong balita, hindi ka mapag-iiwanan. Hindi ka mapag-iiwanan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa umaga. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita. Balita Nationwide.
At mga kabrigada, niyo hong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News FM Philippines. Katuwang ang Paracetamol Plus Ibuprofen Fast Relax at ang Standout ES4 Multivitamin Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News FM Philippines. In the hearts of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami ho ang inyong mga lingkod, Brigada Gab Dalisay.
At Brigada Leo Navarro-Malicdem.
Maraming salamat ho sa inyong pakikinig. Mula rito sa Brigada News FM Manila, The Music and News Authority!
Authority!
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga mula dito sa Brigada News FM Manila. Brigada Balita Nationwide sa umaga. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drive Max Dietary Supplement Capsule.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority. Brigada.